Hello mga sir, ito mayroon tayong gagawin na sumisipol na Honda Click na one two five. Ito yung version one. Wala naman sipol to kapag uh, malamig yung makina, pero kapag uh, mga pina-under mo siya ng mga mga one minute o ten minutes, mga ganyan, lalabas na yung tunog na ganyan, no? Pero pagka binomba mo naman yung uh, gas, nawawala. Pero pagka naka-minor, malakas. Yan. Kapag ka ganyan mga sir, huwag muna kayong kabahan kaagad. Ang una nyo munang gagawin para matrace nyo kung ano yung sira nito, mapa-click na version one, version two, parehas kapag ka inabot yung uh, pisang uh, sira. Ayan, uh, wala kapag ka binobom, binobomba mo siya. Ngayon, para ma malaman nyo kung anong sira niyan, tatanggalin mo natin panggilid. Doon muna tayo magbabas yan, baka sa mamaya magtanong kayo, baka sa panggilid lang yung problema niyan. Kaya sisimulan natin tanggalin yung panggilid niya muna. Tapos saka natin ulit siya paandarin. Kapag uh, once na tinanggal natin yung pag panggilid niya tapos umingay pa rin, dalawa po yung uh, natitirang pag-iisipan ninyo. Maaaring si water pump or si magneto oil seal. Pero sa magneto oil seal, bibihira po yung nagkakaganon tunog. Karamihan si water pump. Kaya tanggalin muna natin para uh, makita nyo rin. Dito mga sir, kung uh, tatanggalin nyo yung water pump, tatanggalin nyo muna yung uh, radiator, pati yung cover niya. Tapos, punta tayo sa may kabila. Tanggalin nyo yung upuan, tapos tatanggalin nyo rin yung bracket ng ating uh, fuel line hose. Tapos, meron kayong uh, makikita dito na, na bolt na ten, tapos eight. At uh, ganito na yung kalalabasan pag tinanggal nyo. Yan, buo siya. Hindi nyo na kailangan tanggalin yung head cover. Basta tanggalin nyo lang to. At uh, kapag ka magbabalik naman na kayo nito, i-top dead nyo lang doon sa may magneto. Tapos i-top dead nyo lang din tong contail na to. Meron, merong type top dead dyan dito. Yan, may arrow yan. Tapos ito na yung uh, water pump niya. Hindi na maikot yung ano niya. Hindi na maikot yung ano niya. Ito, ah, tigas. Kailangan ko pang plaisin. Yan, yan yung nagpapaingay. Lalo pag mainit na. Hindi kaya ng kamay. Na dapat, pag inikot mo ng kamay mo to, dapat maiikot mo to. Eh. Yung kay sir ito, na-stack up na. Kaya matik, ito yung problema. Minsan din ako, minsan din ako naka-encounter, nasa oil seal ng magneto yung problema. Kaso, pag in-off mo yung ano, motor, wala yung tunog. Pag may init na, doon na. Ito kasi kahit i-off mo yung ignition mo, sumasabay din sa pagtunog. Kaya matik, ito na yung problema. Kaya magpapalit tayo nito mga sir.
Ito mga sir, binila na natin ang uh, water pump na assembly. Ang uh, presyo nito nasa one four mga sir, one four plus. Kaso pinadeliver natin via Lalamove, kaya naging one seven. Yan. Bubuksan muna natin. Tapos uh, ikutin natin dito. Okay, ito na yung bago nating water pump na ipapalit natin. Yan, dapat ito naiikot natin ang kamay. Yan. Pahawak natin kay Kapulong. At uh, wala naman siyang ginagawa. Hawakan mo, hawakan mo. Yan, dapat ito mga sir naiikot natin. Yan. Tapos kunin natin yung luma. Ito naman yung luma, ayan, hindi natin maikot. Yan, hindi maikot. Nag-stack up na. Yung ano yan, yung bearing ang uh, nagpapaingay dyan. Tapos ito yung ano. Yan, naiikot naman natin. Kaya ito, tatransfer na natin dito. Tatanggalin natin itong uh, thermostat. Ililipat natin dito para may salpak na natin. At uh, pinasabay na rin ni sir na yung ano, throttle body saka C V T cleaning. Tapos ito, ilagay natin. Yan, transfer na ni Kapulong yung uh, pump at yung water joint. Kapag uh, luma yung o-ring natin, lagyan nyo ng ano, lagyan nyo ng uh, Beta Gray. Tapos yung o-ring sa ating pump, dahil bago po yan, langis lang ilagay nyo o di kaya grasa. At uh, tulad kanina ay pagkakasabi ko, yung cover, kahit hindi nyo na po tanggalin yan, basta itap din nyo po yung uh, ito, tapat nyo dyan. Tapos punta kayo ng magneto. Sa magneto naman, mayroon din uh, guhit dyan. Itap din nyo rin dito. Yan, tap din nyo. Pagtapatin nyo, para pag sinalpak nyo siya, hindi nyo na kailangan buksan pa yung ano, or silipin. Basta pinaka-importante kapag naglalagay kayo ng water pump, kailangan nakatap din po yan. Para hindi nyo na pwersain, papasok po agad dyan. Para hindi umusog yung ano, yung pinaka pan dun sa loob, pinaka ilisin yan, na siya yung nagpapaikot sa water pump, sa coolant natin, para hindi umusog at di masira. Medyo may kunting kahisikipan dito, pero pagka kabisado mo naman na kung paano maglagay niyan mga sir, mas uh, mapapadali ka.
Ayan, salpak na natin. Ayan. Hindi na nahirapan si Kapulong ng paglagay ng water pump. Madali lang. Basta tama po yung pagkakalagay nyo at uh, may idea kayo kung paano maglagay po niyan mga sir. Kahit kayo, kaya nyo ng ano, isalpak yan. Ito nila muna natin. Tapos uh, lagay natin yung uh, radiator, throttle body, tapos paandarin natin. Ito mga sir, nalagay na natin yung uh, coolant. Sakto rin niya mga sir na ano, na mapalitan na rin yung ano, coolant niya kasi nung tinanggal natin yung radiator niya, iba na yung kulay ng ano, coolant, kalawang na siya. Okay, tapos paandarin natin para umikot yung ano, umikot yung uh, coolant. Tapos hahayaan lang natin munang umandar yan kasi doon doon kanina sa isa, uh, kunting andar lang, mga one minute, ano na. Oh, hindi ganyan. Ayan, ligpit mo na. At uh, painitin natin konti para makita natin kung tutunog pa rin. Kasi yung kanina, yung stock pa rin niya, yung hindi pa napapalitan, kunting ano lang, init, lumalabas na kaagad yung tunog. Mas lumalakas pag umiinit. Yan, bali okay na. Hindi naman na nagkaroon ng ingay. Kaya pwede natin ibalik yung upuan. Yan, kaya pa maandar yan habang binabalik ni Kapulong yung upuan. At uh, hindi naman na tumutunog. Yung ano, kubot yun. Kubot niya doon sa lalim. Okay, bali hanggang dito na lang yung video natin mga sir. Dahil uh, okay naman na, natapos na natin. Basta ganoon lang gawin nyo mga sir kung sakaling uh, same kayo ng problema nitong motor ni sir. Ay uh, alam niyo na kung ano yung uh, gagawin niya. Baka kasi mamaya kupiran kayo kaagad ng uh, baba makina dahil sa sigunyal bearing. Medyo mapapagastos kayo doon. Okay.